Itago niyo na lang ako sa pangalang Renan, 22 years old. Maaga din akong nagtrabaho dahil marami kaming magkakapatid at kailangang magsakripisyo sa pag-aaral. Kaya nagbigay daan ako para makagraduate ang aking ate. Apat kaming magkakapatid at bunso ako. Sa ngayon ay third year college na ako. Kumukuha ako ng Bachelor of Science in Business Administration. Nangyari ang aking unang karanasan noong ako ay 18 taong gulang at college na din ng mga panahong iyon. Di naman ako ganun kagwapuhan, pero di rin naman ganun kasama ang itsura. Kumbaga sakto lang. Magaling din akong kumanta at miyembro ng banda sa school mula high school at college. Kaya kahit papaano ay may mga nagkakagusto din sa akin. Mula nang ako ay mag-high school, ako na lang ang nagpapasaya sa aking sarili. Dahil kahit papaano ay may mga napapanood din naman ako. Pero di ko halos maisip na kahit ganun na ako kamulat sa ganun ay di pa rin ako makahanap ng paraan para magawa ito sa personal na buhay. Halos magasgas na nga ang aking kamay. May girlfriend na rin naman ako ng mga panahong iyon, pero di talaga ako makahanap ng paraan para maka-score kahit sa GF ko ay natutorpe akong sabihin na gusto ko na na makipagganon sa kanya. Siguro, nadala ko ang pagiging gentleman dahil may mga kapatid akong babae. At ginagalang at nirerespeto ko ang mga babae. Pero sa tagal ng panahon na nanatili akong walang karanasan, hanggang gumraduate ako ng high school. Marami sa mga kaibigan ko ang nagkaroon na ng experience pagdating doon sa mga panahong iyon. Pero ako ni minsan ay hindi. Sadyang mailap lang siguro ang pagkakataon sa akin. Dala siguro ng hiya, katorpihan, at pag-iisip na baka di pumayag ang GF ko na mangyari yung ganun. Hanggang dumating sa punto na naghiwalay kami ng girlfriend ko. Di ko alam kung dahil din sa sobrang hina ko sa diskarte. Sa ngayon kasi ay kailangan din ng mga babae and makaramdam ng ibang level ng pagmamahal. S is equal to love making on a higher level. At ako nga ay handa na sa isip. Pero di ko ata alam kung ano ang magiging reaksyon pag sa personal na gagawin. Nagkakantyawan kami ng mga barkada ko, pero hindi nila alam na ako mismo ay wala pang karanasan. Di ko masabi dahil mapapahiya lang ako sa kanila, kaya itinago ko ang lihim na iyon. Hanggang halik lang ako. Marami naman sigurong katulad ko at alam kong napakahirap ng nararamdaman ko dahil hanggang sa sarili lang ako.
Nang ako ay mag-college, sa Baguio ako napadpad. Nagkaroon din ng girlfriend. Pero as usual, hanggang halik lang talaga. At nananatiling takot ako na baka mapahiya pagdating sa higaan. Di rin nagtagal ay umuwi ako sa aming probinsya. Di kaya ng mga magulang ko na sabay kami ng aking kapatid na mag-aral. Kaya lumipat ako ng school sa aming probinsya. Nakaapat na GF na ako ng panahong iyon. Pero ni isang score, wala. Wala talaga. Kaya nag-focus na lang ako sa pag-aaral habang patuloy pa rin ang panonood ko ng mga kakaibang palabas. Dito kasi ako kumukuha ng idea kung paano simulan kung sino man ang magiging unang karanasan ko. Simpleng-simple lang ang routine ng buhay ko ng panahong iyon. Gising, aral, kain, nood ng kakaiba, banda, tapos tulog na. Yun lang ang nasa isip ko. Di ko na naisip na makaka-score ako sa totoong babae. Isang umaga, kasama ko ang mga kabanda ko sa gilid ng aming classroom. Nakita namin ang sa panahong iyon ay admirer ng kabanda ko. Nagsimula sa usapan, tawanan at biruan. Pinakilala kaming lahat ng kaibigan ko at ang napansin ko ay may kaibigan din itong babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Sandra. Napakaganda ni Sandra at napakaputi, mapula ang labi, balingkinitan ang katawan. Di naman siya ganun katangkaran, pero sakto lang dahil 5'3 siya at ako naman ay 5'6. Kaya okay lang. Sa una ay mahiyain si Sandra, kaya di ko akalain na magiging close kami sa isa't isa. Matapos ang mga sandaling iyon, ay hiningi ko ng palihim ang number ni Sandra sa kanyang kaibigan. Dahil wala naman akong girlfriend ng mga panahong iyon. Kaya naisip ko na mas kilalanin siya ng mabuti. Sa una ay napakatahimik ni Sandra. Araw-araw kaming nagkikita dahil magkalapit lang ang classroom namin at isang department kami, kaya madalas ay sabay-sabay kaming nagmimerienda at minsan pa nga ay sabay din sa sakayan pag-uwi. Hanggang sa naging magka-textmate kami at madalas ay tinutukso kami ng mga barkada na bagay daw kami. Kaya di nagtagal ay niligawan ko si Sandra.
Nung una ay gusto ko lang makita ang kanyang balingkinitan na katawan, pero di ko naisip na mamahalin ko siya. Sa tulong na din ng mga kabanda at kaibigan, kasama na ang tamang pagkakataon, ay naging kami ni Sandra. Nakilala ko ng mabuti si Sandra. At hanggang sa di lang puro I love you, kumain ka na ba? Ingat ka, ang naging usapan naming dalawa. Dumating sa punto na itinanong ko kung may karanasan na siya. Natakot ako at baka magalit siya sa akin. Pero laking gulat ko nang sabihin niyang siya daw ay isa pang. Talaga ba? Natuwa ako at di lang pala ako ang wala pang karanasan. Siyempre nang ibalik niya sa akin ang tanong ay lakas loob ako na nagyabang. Siyempre hindi na. Aamin ba ako? E di mapapahiya ako. December na noon at mag 1 month na kami ni Sandra. Kaya sinimulan ko nang isagawa ang aking plano. Sabik na sabik na ako sa aming unang mansari. Kaya mas dumalas pa ang aking panunood ng kakaiba at pagbabasa ng posisyon at strategy kung paano ang tamang. Nagtanong ako sa ibang barkada at sinabi nila na di daw maganda ang amoy at kung di ko kaya ay baka masuka ako. Kaya kinabahan ako at natakot na baka di ko kayaning. Pero pag nanonood naman ako, parang nagugustuhan naman nila ang ginagawa nila. Hay, sana di ako masuka. December 18 ang aming mansari. At kung sinuswerte naman talaga, paalis sila mama papunta ng Manila ng 23 para mamasyal sa aming mga tito at tita. Taon-taon kasi ay doon kami nagpapasko. Pero sa panahong ito, nagpasya akong di sumama at sinabi ko na sa lolo ako magpapasko. Sinabi ko kay Sandra na wala akong kasama sa Pasko sa bahay. Kaya sana kung papayag siya, gusto kong magkasama kami sa Pasko. Dahil sa kabilang bayan pa nakatira si Sandra, sa una ay nag-aalangan siyang pumayag. Pero sinabi ko na ito ay magiging selebrasyon ng aming mansari. Kaya pumayag din siya na sumama sa akin sa bahay sa December 23. December 23 ng umaga, dumating si Sandra sa terminal sa amin. Kaya sinundo ko siya at dahil sabik din akong makita siya.
Linggo na kasi nang huli kaming magkita dahil sem break na ng mga panahong iyon. Pagkita ko pa lang kay Sandra ay halos mahulog ang mata ko dahil sa napakaikling maong na skirt at blouse na fit ang kanyang suot. Di ko maiwasang mapasulyap doon. Napakakinis at maputing legs. Idagdag pa ang balingkinitan nitong katawan at mahabang buhok. Napakaganda ni Sandra at parang pinaghandaan niya ang araw na ito. Medyo kahawig ni Monina Bagatsing si Sandra na maputi. Kaya naman halos maglaway ako sa kanya. Pagdating sa bahay ay nag-ayos na ng gamit si Sandra. Dito na ako nagsimulang kabahan at kung ano ang mangyayari mamayang gabi. Naligo si Sandra at ako naman ay naghanda ng hapunan. Nang matapos siyang maligo, ay nagbihis ng pambahay. Ang napakaikling short at blouse na puti ay manipis. Parang nang-aakit ang dating niya sa lagay na iyon. Habang ako ay nagluluto ng adobo, napansin niyang mali ang aking pagluluto. Siguro dahil natataranta na ako sa aking nakikita. Naglalaro sa isip ko ang kanyang magandang katawan. Lumapit siya sa akin at tinulungan akong magluto. Habang ako naman ay nakayakap sa kanyang likuran at nakapatong ang baba ko sa balikat niya. Sinimulan kong halikan ang kanyang leeg at dahan-dahan kong hinipan ang kanyang batok at dampi ng aking labi sa batok niya. Napapikit si Sandra at sa unang pagkakataon ay nagkaroon ako ng lakas na loob na gawin ang mga bagay na ito. Habang yakap ko si Sandra ay may nasasagi ako. Nag-init ako ng husto ng mga panahong iyon at di ko malaman ang gagawin ko. Ayaw ko naman siyang mabigla na ayain kaagad dahil unang beses lang naming magsama ng ganitong pagkakataon. Pero alam ko na nagugustuhan ni Sandra ang halik at romansa na ginagawa ko. Di ko namalayan na luto na ang adobo. Isinalin na ni Sandra ang adobo sa lalagyan at naghugas ng kamay. Naputol ang sandali ng aming romansa. Ngiti na parang nangingiliti ang reaksyon sa aming mga mukha. Hanggang sa kaming dalawa ay umupo sa sofa at nanood ng TV. Maganda ang palabas, pero di iyon ang aking iniisip, kundi kung paano ako magsisimula na mag-open ng pagkakataon na maipagpatuloy ang naudlot na romansa.
Sa panahong ito ay di ko malaman kung ano ang aking mararamdaman. Siguro ay dahil sa sobrang L at pananabik na nararamdaman. Pero ni hindi ko alam kung ano ang susunod na diskarte at galaw kung sakali mang matupad ang aking iniisip. Hanggang sa naisip ko ang aking mga pinapanood na dapat tumingin ka sa babae at hawakan ang kanyang kamay habang unti-unting lumalapit ang iyong labi sa kanya. Kaya sinimulan kong gawin iyon at hinintay kung ano ang magiging reaksyon ni Sandra. Sa una ay dampi lang ng labi ang aking naramdaman. Ngunit naramdaman kong pumikit siya at nag-umpisang lumaban sa aking mga halik. Habang ako ay nag-iinit at naglalaway sa kanyang mapupula at maninipis na labi. Nag-umpisa kong igalaw ang aking mga labi. Sa unang pagkakataon ay naramdaman ko iyon. Nag-isip ako ng aking isusunod na diskarte upang masatisfied ko si Sandra. Habang patuloy ang aming mainit na halikan. Napakabango ni Sandra na animoy bata sa bango. Di ko pa magawang simulan dahil nasa sofa pa kami at bukas ang mga ilaw at TV. Pero dahil sa sobrang pananabik, ay dali-dali akong pumunta sa kanyang harapan. Napakaganda ni Tricia sa suot niyang miniskirt. Bahagyang napadampi ang aking mga kamay sa kanyang hita. At sa unang pagkakataon ay nahawakan ko yun. Sana lang ay di totoo ang sabi-sabi na kakaiba ang amoy at lasa nito. Napansin ko na nakapikit na si Sandra habang patuloy ako sa aking ginagawa. Animoy batang dumadaing at hikbi sa labi ang maririnig mo sa kanya. Nakahawak siya sa buhok ko at sa higpit ay nasasabunutan na ako. Sa panahon na ito ay alam ko na may karanasan na si Sandra. Siguro'y mahal niya din ako kaya ayaw niyang aminin at natatakot na baka ma-turn off ako at iwan siya. Pero hindi, dahil habang mas tumitindi ang romansa ko sa kanya, ay tumitindi din ang nararamdaman kong pagmamahal sa kanya. Inumpisahan kong romansahin si Sandra. Ngunit nagulat ako dahil naudlot ang aking ginagawang romansa. Hinawakan ni Sandra ang aking mga kamay at sabing, "Tara na nga sa kwarto," na may kasamang malagkit na ngiti sa kanyang mga labi. Hindi ko alam kung natawa siya sa ginawa ko o nagugustuhan niya dahil ganun na lamang ang reaksyon niya.
Nagpunas ako ng pawis sa noo. Sa sobrang L na aking nararamdaman, ay pawis na pawis na ako. Hawak ang aking kamay, ay hinila ako ni Sandra sa aking kwarto. Ako ay napaisip na napakaswerte ko. Hindi lahat ng lalaki ay nakakaranas ng ganito kagandang babae. Hindi lang basta sa ganong pangyayari, kundi may love na kasama. Kaya napangiti ako habang kami ay papunta sa kwarto. May sarili akong TV at stereo sa kwarto. Double deck na bakal ang aking kama. Dahil kwarto ito dati ng aking mga ate na may kanya-kanya ng pamilya. Kaya ako na ang gumagamit ngayon. Pagkapasok namin ay nilako agad ang pinto at binuksan ang stereo dahil ang bintana ko ay malapit lang sa daan at kapitbahay. Baka may makarinig, kaya sound sa stereo ang aking naisip. 1 year and 6 months yellow card ang song na nakaplay at medyo acoustic, pero wala na akong pakialam dahil nakafocus ang aking tingin kay Sandra. Pinagmasdan ko siya ng mabuti habang tinititigan si Sandra. Halos malaglag ang panga ko sa hubog at kinis ni Sandra. Parang katawan ng artista. Pwede kong ikumpara sa katawan ni Christine Reyes sa kinis at hubog. Grabe ang aking nararamdaman at napapalunok sa tuwing nagkakatapat ng tingin ang aming mga mata. This is it. At sa wakas ay mararanasan ko na. Totoo na sa piling ng mahal ko. Lumapit ako kay Sandra. Hinawakan ko at nagkabit ang aming mga kamay. Hinalikan ko siya, gaya ng romansa sa aking mga napapanood. Napapikit ako habang pumunta sa tenga, pababa sa leeg, at paakyat sa baba at pabalik sa labi ang aking halik. Napakabango ni Sandra, kaya naman ganun na lamang ang L na aking naramdaman. Nagpatuloy ang aming halikan. Tumagal ng ilang minuto na halos maubusan na kami ng hininga sa tindi ng pagkakadikit ng aming mga labi. Hanggang sa nabigla ako nang tinulak ako ni Sandra pabagsak sa kama. Sabay hawi ng kanyang magandang buhok at ngiti sa labi. Niyakap ko siya at nagpatuloy ako sa paghalik. Pumunta ako sa kama at tila tumigil ang oras habang kami ay nagkatinginan. Dahan-dahan akong humalik sa kanya at gumanti din siya ng halik sa akin.
Sky blue ang kulay ng suot ni Sandra. Habang kami ay naghahalikan, ay dahan-dahan kong hinawakan ang kanyang mga braso. Napangiti ako nang kanya itong takpan at sabay sabi, "Hala, nakita mo na." Na para bang bata na nangungulit. Napangiti ako at sabi ko, "Hindi ko pa nga nakikita eh. Patingin na." Pagkaalis ng kanyang mga kamay, ay pinagmasdan kong mabuti. Napakaganda, napakakinis. Hindi na ako nagdalawang isip at ginawa ko ng romansahin si Sandra. Lahat ng aking napapanood at aking binabalak sa kanya ay inumpisahan ko na. Marahan ko siyang hinawakan sa braso. Unti-unti ko siyang pinahiga sa kama. At doon, ang aming hinihigaan ay yumugyog ng yumugyog. Habang si Sandra ay masayang masaya at makikita mo na gustong gusto niya ang aking ginagawa. At doon, narating na namin ang rurok ng paraiso. At nang matapos at maghiwalay, kami ay kapwa pawisan. Hinang-hina ako noon at biglang humiga sa akin si Sandra. Bagsak at halos sabay rin pala kaming umabot sa langit ng panahong iyon. Hinang-hina kaming pareho. Humalik ako sa kanya. Sabay sabi ng, "I love you, mine." At humalik din siya sa akin. Sabay sabing, "Baka mabuntis ako." Ako naman ay ngumiti lang at di iniisip kung ano ang kahihinatnan ng aming mga nagawa. Ang importante sa akin ay ang nangyari sa aming dalawa. Ang unang babae na aking naangkin ng pinaghalong pagmamahal at pananabik. Masarap pala sa pakiramdam ang unang karanasan. Salamat sa mga VCD at magazine dahil marami akong natutunan. Di ko nasabi kay Sandra na wala pa akong karanasan ng panahong iyon. At siya'y umamin sa akin na di na nga daw siya birhen. Pero sabi ko, hindi mahalaga yon dahil mahal at tanggap ko siya kahit ano pa. Humarap at yumakap siya sa akin. Patuloy ang tunog ng estereo, ngunit rinig ko pa rin ang pintig ng aming mga puso at hingal sa paghahabol ng hininga sa pagod at kaba na aming naranasan. Kami ay naging isa sa panahong iyon. Lumipas ang buong magdamag na kami ay magkayakap. Kinabukasan ay naulit at nasundan pa ito.
3 araw ng pagmamahalan at sarap ang aming pinagsaluhan na hanggang ngayon ay di ko makalimutan. Sabi nga na para itong adobo na kahit kinabukasan pa kainin ay masarap pa rin. Kaya hindi namin pinalagpas ang panahon na iyon at ninamnam ang bawat sandali. Lumipas ang ilang buwan, nagbago ang lahat. Hindi rin kami nagkatuluyan ni Sandra. At hanggang ngayon ay wala na akong balita kung nasaan at kung ano na ang kalagayan niya ngayon. Maswerte ang magiging asawa niya dahil mabait ito at masipag. Hindi nga siguro kami para sa isa't isa. Nagkaroon din ako ng ibang mga girlfriends at fling pagkatapos ng relasyon namin ni Sandra. Pero iba pa rin ang unang karanasan ko dahil special yun. Siguro dahil mahal ko din at yun ang nauna. O sadyang maganda si Sandra. Alin man sa dalawa ay masasabi kong isa itong di malilimutang alaala.